Hello. Good morning, guys. Ito, papasok na kami. Morning. Hi, Super Tindero.
Hello, guys.
Ito, papasok kami hiton di ikatulo namon nga ginpapahadsan. Dinhi pa rin sa Barangay San Roque. Yung sikob, malapit-lapit na rin matapos. Ito, pinaumpisahan lang. Ito, guys, oh. Masukal din, oh. Ito, yung kay ano to, yung kay Padual, Maria Padual ito na amon napalit. Hadi pa, maiha na nga panahon. Sobra 30 anyos na. Oh. Tingnan nyo, guys. So, pipira na la liwat it lubi kay nagkatutumba kuno ini liwat han Yolanda. Asya na la iton it lubi. Amo liwat ini iton tutdo pa la ha amon. Uy, may mga bato ngay-an, ano? Iton madagko it bato. Yan. Asya ini tutdo ha amon han una nga nagbabantay. Nga kay malawak din ito, bali kalahating hektarya din ito. Yan, oh. Yan. Oh.
Mga lubi.
Yun na lang ang lubi, ilang ano na lang.
Adto pa didto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
17.
Adto pa. 18. It nga adto didto.
Didto.
Adto nga, Adto nga adto tumos.
Yun na lang.
Lapid pa adto at nga nakikita it dahon.
Oo, kay maikot
19, 20. Adto.
Amo ito harap. Katapos bato-bato na yan dyan.
Sa likod na yon.
Pupunta kami doon para makita naman pag ganun.
Ah, yun yung tinuro na yun ang sukat ng lupa.
Oo.
Ay.
Kana.
Pero yung, saan tayo dadaan?
At dito, babalik.
Ayun.
I-pause mo lang muna yan kay iulit.
Ah, ayun. Ah, nandyan sila. Yung mga bata na naghaharas, ayun, oh.
Tara.
Yan.
Ano?
Kunti na lang din yung ano, yung mga niyog. Oh. Wait lang, guys. Dito muna kami dadaan sa kabila.
Mahirap pala talaga, guys, pagka napapabayaan, no? Tulad nito. Sabi nila, nung bago mag-Yolanda, marami daw yan mga niyog dyan. Nagtumbahan. Kaso, hindi na napupuntahan dahil matanda na. Saan tayo dadaan? Dito? Ah? Ah, dito ba yung daan? Pero malapit lang ito, guys, sa kalsada. Ito. Kasi yung katakip nito, yung ano, yun yung may-ari dyan, sa tinatambayan namin. Sa tabing kalsada. Yan. Oh. Saan? Pupuntahan namin dito sa kabila na itinuro. Ito yung karugtong, guys, ng aking video. Ayan. Ito yung aming pangatlong lupa na hindi naaasikaso. Yan.
Dito, makakasulod ka ngadi?
Wag na, wag na. Dito na lang ako. Saan? Ay, dito na lang. Dito na lang ako. Dito na lang ako. Nakita na yan doon. Kita dito.
Hindi, kay bato yan din eh.
Kaya nga.
Ayan yung kadiretso.
Marami pala dito tumos eh. Ayun oh. Niyog, tumutubo.
Oo, yan.
Eto, di sa atin itong tumos.
Hindi. Kanila yun, mga taktak na yun.
Ah,
Ewan ko lang kung ano. Basta bahala na, tira.
Oo, pag naituro na lang ni ano. O, malawak din kasi ito, guys, eh. Bale, doon sa aming mga dokumento.
Padiretso yan doon sa ano.
Bale, halos nasa kalahating hektarya to. Yan.
Yan, oh.
Op.
Ayan, oh, oh.
Op. Yan. Tapos tataniman uli ito ng mga niyog. Yung niyog na yun, hindi nakukuhaan kasi mahirap puntahan.
Ayun, oh, nga,
Oh, pati ito, oh. Kasi kinulaputan na ng ano, ng mga dumi, ano?
Oo. Balagon.
Ayun, balagon. Nakakamatay pala yung balagon sa niyog.
Patay yan.
Oh.
Patay ang niyog dyan.
Ayun.
Kaya yan, panibagong pananim yan.
Ba, tataniman uli ng mga niyog.
Panibagong niyog.
Ito guys, malapit lang ito sa San Roque din, dito sa may kalsada. Yung Sikob, banda dun pa. Ito nga yung dinaanan namin papunta sa isang lupa namin. Yung pangalawa na nilinis. Ito na yung pangatlo.
Yan. Dito pa rin ito sa Barangay San Roque. Ayun, ito lang muna ang aking share. Thank you ulit. Sinishare ko lang sa inyo guys ang aming mga pina... Hello, Super Tindi. <laughs> Nakaharap ka pa. Ito yung aming mga lupain na pinapahadsan dito sa Barangay San Roque, Salcedo, Eastern Samar. Thank you for watching, guys.